Mga dapat mong ginagawa kapag ikaw ay lilipat sa bagong tirahan. Meron po tayong mga ritual at mga bagay na dapat nating ginagawa bago tayo lumipat sa ating napiling lipatang tirahan. Bukod po sa tayo ay nag-a-attract ng mga pampaswerte at naglalagay ng pampaswerte sa bagong tirahan, meron ka pong dapat na ginagawa at pati po ang pamilya mo ay kailangang dumaan sa ritual na ito. Ito po ay para matanggal ang mga ancestral bad luck na maaaring nadala mo mula sa dati mong tinirahan. At ito ay gagawin mo sa mismong araw ng paglipat ninyo bago kayo pumasok sa inyong tahanan. Ang ritual na ito ay napakahalaga sapagkat maaaring matanggal lahat ng ancestral bad luck na maaaring nadala ninyo mula sa dati ninyong tirahan. At ano nga ba ang dapat na ipinapasok sa tahanan para makaakit tayo ng swerte? At ano nga ba ang dapat na ginagawa o dapat na kinakain ninyo kapag kayo ay nandyan na sa tahanan na yan? Pag-uusapan po natin yan sa video na ito at tatalakayin ko na rin para po doon sa huling video ko na nagpagulong ng beans, para po doon sa cleansing na po pwedeng gawin ng mga kokonte ang tumubo o yung mga walang tumubo. Pag-uusapan po natin yan sa dulo ng aking video. Upang matanggal ang mga ancestral bad luck o mga bad luck na maaaring nagmula sa dating tinirahan mo nang hindi mo nalalaman. Maaaring ang nalalaman mo lamang ay ang mga naikwento sa iyo ng mga kapitbahay mo. Ngunit, sa tagal ng panahon, merong mga enerhiyang naandyan na at hindi natin alam kung ano-anong iba't ibang uri ng enerhiya ang naandyan. At yan ang nagdudulot ng ancestral bad luck. At maaari yang kumapit sa mga tao o sumama sa mga tao, manatili sa mga taong tumira na dyan. Unang-unang gagawin, kumuha ng uling. Magsindi ng uling, hindi kailangang malaki ang apoy. Sakto lang po na magsumindi ang uling, tumayo kayo sa harap ng pintuan ninyo. Yung sinindihan ninyong uling, hahakbang ang lahat ng membro ng pamilya. Isa-isang papasok ang membro ng pamilya, hahakbang sa uling.
At ang uling ay iiwanan sa labas hanggang yan ay maubos. Bakit nagsisindi ng uling at bakit humahakbang sa uling? Dapat po magsisindi ng uling kapag nandyan na po kayo sa lilipatan ninyo at saka lamang po hahakbang. Ito po ay ginagawa upang ang lahat ng ancestral bad luck o anumang enerhiyang sumama or kumapit sa inyo, yan po ay masusunog at hindi na sasama sa bagong bahay. Sunod na ipapasok sa inyong tahanan, unan po. Bago ninyo ipasok ang mga pang-attract ng swerte o anumang pampaswerteng nais ninyo, magpasok po kayo ng unan. Piliin ninyo yung unan na bagong bili ninyo. Malambot po ang piliin ninyo. Sapagkat ang unan na yan na unang ipinasok ninyo, yan ay sisimbolo na kayo ay matutulog ng mapayapa at walang anumang iniisip na anumang problema o anumang bayarin. Kaya po unang-unang pinapasok ang unan sapagkat ito ay sisimbolo na kayo ay maninirahan, magpapahinga at matutulog ng maayos at matiwasay. Sunod nyo na pong ipasok ang asukal po. Asukal at fruit basket na mayroong pinya, mansanas at oranges. At ganun din po ang saging. Yan ang isunod ninyong ipasok sa unan. Fruit basket po ang isunod ninyo at ang asukal. Ilagay ninyo sa lagayan ang asukal, kahit anong lalagyan, pwede po yan. Basta po may takip para hindi nasasayang ang anumang mga swerteng enerhiya na makukuha ninyo dyan sa bagong tirahan. Yan po ay sisimbolo ng abundance at ang asukal po. Ang lahat ng maa-attract ninyo ay puro magagaan, kaya't inuuna nating ipasok yan, sunod, kasunod ng unan. At pagkatapos pong ipasok ng fruit basket at asukal, ipasok nyo na po ang bigas, asin, at ganun din po ang tubig. Kailangan po maipasok nyo yung mga yan para po maka-attract tayo at makasigurado tayo na sa ating paninirahan, hindi tayo mahihirapan sa pera. Ang nanay po ng tahanan ang dapat na gumawa nito. Kumuha po kayo ng takore, lagyan ninyo ng tubig, magpakulo po kayo ng tubig sa takore.
So ito po ay napakahalaga sapagkat ang pagkulo ng tubig mula sa takure, yan po ay sisimbolo ng abundance sa buong tahanan ninyo. Ang ibig sabihin ng kumukulo, lumalagong negosyo, lumalaking kita, at nagkakaroon po ng pagkakaisa sa inyong pamilya. At sunod na gagawin pagkatapos magpakulo ng mainit na tubig, kakain po kayo. Kailangan po magsalo-salo po kayo, sabay-sabay kayong kakain. At huwag na huwag ninyong kakalimutan na kumain ng matatamis na pagkain. Ano mang uri po ng matatamis na pagkain, pwede po yan. At pwede rin kumain ng matatamis na candy. At maglagay po kayo ng mani sa inyong table. Swerte po ang pagkain ng mani kapag kayo ay bagong lipat. Ang ibig sabihin, ang lahat ng inyong gagawin sa tahanan na yan ay magbubunga ng swerte. Mahalaga po ang paggawa ng ritual kung nagnanais tayo na magkaroon ng bagong buhay sa bago natin tirahan. Lalong-lalo na kung yung dati natin tirahan ay hindi naging maganda ang pagtira natin doon. O kung ano man ang naging karanasan natin doon, ay dapat mabago na po sa bago natin tirahan. At kaya nga po tayo lumilipat ng bagong tirahan kasi nagnanais tayo ng paglago sa ating buhay. At para po hindi manatili na kung ano yung dati nating buhay, yun na naman ulit ang naging buhay natin sa bagong tinitirahan natin. Hindi po nagkakaroon ng paglago kapag ganun. Malaki po ang naitutulong ng mga ritual para po maalis ang mga ancestral bad luck na maaaring nadala ninyo kahit hindi naman kayo ang gumawa. Or hindi naman, wala naman kayong kinalaman sa, sa mga enerhiyang naandyan dyan. Ngunit tumira po kayo sa tahanan na yun, kaya't so, maaari itong sumama sa inyo at manatili sa inyo at sasama din ito sa bago ninyong tirahan. Kaya't napakahalaga po na tayo ay magke-cleansing ng ating tahanan. Ang pagsisindi po ng insenso ay mahalaga rin. Para po sa mga bagong lipat, kailangan po magsisindi ng insenso sa loob ng fifteen days, kahit isang piraso lang umaga gagawin. Para po yan, magkaroon kayo ng offering sa mga energies na nakapaligid sa bago ninyong tirahan. At para po doon sa mga nagpagulong ng beans, makikita po ninyo ang epekto niyan bago matapos ang twenty twenty-four. Maraming oportunidad na maaaring kumatok kapag nakita ninyo na yung beans ninyo ay tumubo o talagang tumubo. Sa mga gumawa po, makikita ninyo yan bago matapos ang twenty twenty-four, mararamdaman nyo po yan. Ginagawa natin yan para malaman natin kung meron bang inauspicious energies na nandiyan dyan At kung may aasahan ba tayong swerte para sa buong taon ng twenty twenty-four, makikita po natin yan dyan, kaya tayo naglalagay ng ganyan. Ngayon, para po doon sa hindi tumubo, maaari po kayong magawa ng incense ritual. Cleansing po. So, unang-una, magsisindi ng siyam na insenso ng ten o'clock ng umaga. Magsindi po kayo, ipausok sa buong tahanan ninyo. Kailangan po, gising lang po. Gising ang lahat ng uh, nasa tahanan ninyo. Kahit po ang iba ay pumasok sa trabaho o sa eskwelahan, okay lang po yun. Basta wala na pong tulog. Ipausok nyo lang po yan sa buong tahanan ninyo. Ginagawa po natin yung ritual sa beans para po makatiyak tayo na walang anumang magiging hadlang. Ang twenty twenty-four po ay simula ng period nine. Kahit po Year of the Dog kayo, hindi po kayo dapat mag-alala na clash kayo ng dragon. Sapagkat ang mga Year of the Dog po, magle-lay low lang po kayo o maghihinay-hinay lang kayo. Hindi na kayo tatamaan ng anumang kamalasan. Ang mga Year of the Dog po ay kilalang matatapat at mababait. Ang uh, pagiging clash ng dragon, hindi po ibig sabihin nun na Year of the Wood Dragon ngayon, eh mamalasin na po ang Year of the Dog. Hindi po ganon. Year, ang twenty twenty-four o ang Year of the Wood Dragon, meron pong mga swerteng opportunity para sa Year of the Dog sa kanilang career. Ito po ay may kinalaman sa pera, negosyo, trabaho, at ano paman. Ngunit, kinakailangan pong mag-ingat ang mga Year of the Dog sa kanilang health at bantayan po ang lahat ng kanilang uh, kilo sapagkat ang accidents ay mataas. Kapag ka panahon po ng uh, uh, clash year ninyo, yung, yung ruling sign ay clash ng animal sign ninyo, wag, hindi po kayo dapat mag-alala na mamalasin kayo buong taon. Hindi po. Magle-lay low lang kayo, magdadahan-dahan lang kayo, at mag-iingat lang po kayo sa mga desisyon ninyo para po hindi ito magdulot ng kamalasan sa inyo. Hindi po ibig sabihin no na mamalasin na. Hindi po. Meron pa rin mga swerteng uh, enerhiya o mga oportunidad para sa dog. Kailangan lamang po mag-lay low o magdahan-dahan po, maghinay-hinay at bantayan ang kanilang health o ang kanilang pagkilos. So anumang panahon, anumang taon, lahat naman ng zodiac sign, kailangan natin bantayan ang ating health at ang ating pagkilos sapagkat maaari pa rin tayong tamaan ng mga inauspicious energies na dala po ng flying star. So lahat naman po kailangan mag-ingat. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.